Kayo ba ay palagi na lang nag-aaway ng partner mo, boyfriend o girlfriend mo? At binaliwala ka na lang ba niya? Halos ipinagsiksikan mo na ang sarili mo sa kanya dahil sa sobrang mahal mo siya para lang hindi kayo magkahiwalayng dalawa. At napakatigas talaga ng kalooban niya at napakataas ng pride niya. At ikaw na lang palagi ang sunod-sunuran sa kanya, lalong-lalo na na L D R pa naman kayong dalawa. Gusto mo ba na siya na naman ang maging sunod-sunuran sa'yo? At siya ay iiyak at magsisisi araw-gabi sa kakaisip sa'yo? Pwes gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat palaging buo ang tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng panulat kahit anong kulay. At araw-araw, isulat mo sa talampakan mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. Sa left o sa right na talampakan ay pwedeng isulat ito, basta isa lamang na talampakan ang susulatan mo. Basta gawin ito araw-araw, isang beses sa isang araw, isulat ang pangalan at apelyido niya. At paniguradong siya na naman ang sunod-sunuran sa'yo, at siya ay magsisisi at iiyak araw-gabi sa kakaisip sa'yo. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta gawin lamang itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At gawin ito sa mabuting paraan at huwag abusuhin at hilingin ito ng buong puso. At paniguradong maging okay din kayong dalawa ng partner mo. Basta magtiwala ka lang at huwag kalimutang palaging magdasal. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.